Chop. Sa mga bagets. Kain tayo, guys. Tapos gawa ko ng egg soup, guys. Para may sabaw. Gawa ko ng egg soup. Gawa tayo egg soup. Partner natin guys. Ang cornstarch na may asin at paminta powder. Ay! I-mix natin ito sa pakulo, konting tubig. Para may ano, sabaw lang. Kasi ano, pang-start, guys, na may asin at paminta. Mix-mix natin, guys. Tapos itlog na ngayon, 10 ng isa, guys. Kaya hindi na tayo maka-unli kain ng itlog, guys. Charot. Ay, unli itlog. Hindi na tayo, guys, makakain ng unli egg. Kasi expensive na rin yung egg. Ay. Sus, ang galing. Tapos, batihin natin siya, guys. Batihin. May timpla na kasi yung cornstarch, guys. Naantay pa ko pabuuin. Tapos, lagyan natin konting tubig yung itlog. Takip natin yung ano. Mag-ala chef muna tayo, guys. Ala chef, charot lang to. Shout out sa inyong lahat. Basta yung nandiyan nakasupport sa akin. Malapit na naman sumahod, guys. Thank you, guys. Kulang pa yung sahod ko, guys. Sabi na, ano. Ano, lagyan natin ito, guys, yung cornstarch. Walang ano, guys. Artificial na ano, guys. Na sahog. Pakuluin muna natin siya, guys. Ano, may timpla na yan. Ay na soup egg. Sa mga Chinese at mga gusto nito sa Korean egg soup. Tingnan muna natin ito, guys. Ito muna natin maigi yung cornstarch. Kasi ibig sabihin, hilaw pa yung cornstarch kasi puti pa. Diba? Tapos kain na yan. Ayan, ang egg soup. Partner natin pork chop na ito. Ano tayo taga ano? Shake, shake to the left. Shake, shake to the right. Ayan, yan eh. Guys, lagay ko na yung egg, guys. Ayan, guys. Wala tayo, ano, guys. Wala tayo dahon sibuyas. Okay na. Kaya tayo dahon sibuyas. Ito na, guys. Ating ano, egg soup. Walang artificial yan, guys. Ano, lutong bahay na egg soup, guys. Okay na. Ayan, guys. Ayan sa mga Chinese restaurant, guys. Ano? Ayun lagi yung kinakain ng boss ko sa Singapore, guys. Ayan, pinapaluto niya. Egg soup. May dahon ng paminta. Ay, dahon paminta. Dahon sibuyas, dahon leek. Asin, okay na yan. Ating egg soup. Gawa ko. Sarap, guys. Special talaga to, guys. Ano, ibang bansa na egg soup. Ganda pagkagawa. Egg soup. Tikman natin kung ano soup. Kung magustuhan ng mga anak ko. Sarap.